Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi na ating pong binibigyan ng buhay ang bawat aralin o sitas na nakatakda sa bawat gampanin. Ang una po, ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, sa Kapitulo tres, versikulo eight hanggang fourteen. Oo nga, at lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko, na alang-alang sa Kanya tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. Ngayon po, dito po sa mensaheng ito, ito po ay isang bagay na parang nagbibigay ng sariling saloobin si Apostol Pablo, na kung saan yung kanyang nadarama mula sa kanyang dating kalagayan hanggang sa siya'y binago, ipinaparamdam niya sa bawat isa sa atin na kung ano ang pamumuhay ng nasa material at kung ano ang pamumuhay sa piling ni Kristo. Sapagkat magkakaroon po siya ng paghahambing na dati, nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, marahil abala tayo sa mga negosyo, abala tayo sa pakikisalamuha dito sa ibabaw ng sanglibutan, sa mga pangangailangan, kaabalahan tungkol sa pamilya, at higit sa lahat sa sarili natin. Pero po, sabi ni Apostol Pablo, inaari kong kalugihan. Dahil, kagaya natin, nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, kung tayo ay isang negosyante, pwede nating ma-straight ang Lunes hanggang Linggo nasa palengke, na nakatuon ang ating sarili sa pagninegosyo, sa kaabalahan, na kung saan kumikita tayo.
Ngayon, dahil nga nakilala na natin si Kristo at meron pala tayong tungkulin na walang iba, ang isasakripisyo natin yung oras na kung saan dapat ay kumikita tayo, pero dahil mas nakil, nung nakilala natin si Kristo, sa ating sarili, napagwari natin na mas mahalaga pala ang pagkakakilala kay Kristo kaysa sa mga makasanlibutang bagay. Kaya, pwede natin sabihin, inaari kong kalugihan. Dahil, kumbaga, sa pamumuhay material, maihahambing mo na na dati noon dapat sana kumikita ako ng ganito, pero nung makilala ko si Kristo, sinara ko yung tindahan ko. Kaya po, dito sa bagay na ito, naging priority na ni Apostol Pablo si Kristo. Kaya yung kanyang kaabalahan, dahil ang trabaho po ni Apostol Pablo noon, tagagawa siya ng tulda. Kumbaga, meron na ng oras yung paggawa niya ng tulda. Ang kagandahan po noon, dahil nasunod niya na yung ayon sa kalooban ng Diyos. Na sinasabi sa una sa sampung utos na ipangilin mo ang araw ng Sabat. Na kung saan, sa halip na nung tayo'y hindi pa natin nakikilala si Kristo, ini-straight natin Lunes hanggang Sabado may trabaho. O kaya hanggang Linggo pa, inuubos natin. Halos ang pahinga na lang natin, kain at tulog. Pero po, nung makilala natin si Kristo, nabago po yun. Kaya, maihahambing na natin na nung hindi ko pala kilala si Kristo, okay lang lahat. Pero kung nakilala, nung nakilala ko na siya, nabago yung Linggo o Sabado, anumang araw na ipinangingilin natin, ito na yung nagiging, kumbaga pinagtitimbang-timbang, nagiging kalugihan sa atin. Iniisipin natin ang mga material na kalagayan. Pero po, dahil nga sa ang iniisip natin, yung kapanatagan ng ating nag-iisang kaluluwa na walang iba, yung pakikinabangin nito pagdating sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, na walang iba, kaya natin kayang isakripisyo yung oras, alang-alang kay Kristo, alang-alang po sa pagsunod. Dahil sabi sa ibang bagay ng banal na kasulatan, kung ibig niyo namang sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili.
Ibig sabihin, ang pagsunod mo kasi kay sa ating dakilang Panginoong Jesucristo, kinakailangan natin isakripisyo yung mga bagay na makakasabay kung papaano dapat sana'y pinapupurihan natin si Kristo. Mapasabado mo yan o linggo, anumang araw. Pero dahil maapektuhan yung ating kinikita o yung ating income, isasakripisyo po natin yun alang-alang lang sa pagsunod sa ating dakilang Panginoon. Kasi po, magiging kaagaw yun. Kaya kung titingnan po natin dito, si Apostol Pablo, naranasan niya yun, naramdaman niya yun. At tayo rin, nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, pwedeng baliwala lang, pero nung makilala na natin siya, at pinaglaanan natin siya ng oras ng araw ng pagsamba, pwede natin sabihin isang kalugihan. Dahil, kumbaga, meron na tayong panghihinayang. Pero hindi natin nalalaman na yung pagsunod pala ni Kristo, mas higit pa tayong pagpapalain sa lahat ng ating mga ginagawa. At ako'y nasumpungan sa Kanya na walang katwiran aking sarili sa makatuwid bagay sa kautusan, kundi ang katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, ang katwiran ng buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya po kung dati noon, nakabatay lang lahat tayo sa kautusan. Wala po tayong pakikinabangin. Walang improvement na mangyayari sa atin. Pero nung nabuhay na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating sarili, napagwawari natin na ang pamumuhay pala natin dito sa ibabaw ng sanglibutan ay hindi lang dahil sa pagsunod ayon sa kautusan, kundi ayon sa katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Na kung saan, kung dati noon, depende lang o umaasa tayo kung, sa, kung gaano tayo nagpapagod sa pagninegosyo, kung ano lang yung pinagpaguran natin, doon tayo kikita. Pero nung makilala natin si Kristo, parang na, mapapansin natin, mas malaki pa pala ang pagpapala na kasama natin si Kristo habang ginagawa natin yung negosyo. Dahil nandun po siya, pinagpapala niya tayo. At sa bagay na yan, kumbaga, lahat ng ating mga pagsamo at panalangin sa Kanya, nagiging kahayagan po sa atin. Dahil kung dati noon, halimbawa, nagninegosyo ka sa bangketa, siyempre kung sino lang yung dadaan doon, yun lang ang bibili. Pero nung kasama na natin si Kristo, kasama ng ating panalangin at nagninegosyo tayo, ang mangyayari po niyan, Yung, yung pakiramdam ng mga tao na parang itinutulak sila na doon sa'yo bumili. Kaya ganun po yun. Ngayon, kung titingnan po natin, sa maiksing sumaryo, sasabihin natin, isang kalugihan na yung isang araw na magsasara ka ng negosyo. Pero pagdating pala na kung mauunawaan natin ng malalim, mas lalo pa tayong pagpapalain, lalong-lalo na kung marunong tayong magsakripisyo ng isang araw alang-alang sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, napaka-hiwaga po ng pananampalatayang ilalakip natin sa ating dakilang Panginoon. Sabi nito, upang makilala ko siya at ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na mag-uli at ang pakikisama ng kanyang mga kahirapan na ako'y natutulad sa kanyang pagkamatay. Na kumbaga, yung naturalisa ng tao, kapag na, nung nakilala natin si Kristo, magkakaroon po yun ng pagbabago. Kasi kung halimbawa, ang pamantayan natin noon, ang alam natin, ang tao, isisilang, lalaki, matututo sa eskwelahan, magkakapamilya, hanggang pagkatapos uh, tatanda, mamamatay. Kumbaga, sa cycle ng buhay, pare-parehas lang naman. Kumbaga, ang alam lang natin, kapag namatay, wala na. Pero nung makilala natin si Kristo at nagkaroon tayo ng kalakipan ng ating paghihirap o pagsasakripisyo sa ating sarili, alang-alang sa kanyang kamatayan, nakasama pala tayo doon sa kanyang dinipahan, bagamat nauna pa siyang nagdipa o nag, nagsakripisyo ng kanyang sarili bago tayo ipinanganak, ilalakip lang natin yung pananampalataya niyan sa ginawa ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Isang malaking bagay na po yan, na tayo'y magtatamo ng pag-asa patungkol doon sa inihanda ng Diyos na buhay na walang hanggan. Kaya po, kung titingnan natin dito, yung kahirapan o yung pagsasakripisyo natin na ating inaalay sa ating dakilang Panginoon, dahil lamang sa siya'y naging priority na ng ating buhay, isang bagay po yan na pagpapala din sa bawat isa sa atin na sumusunod sa Kanya. Kung ating tamuhin sa anumang paraan ang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. Halimbawa, ipagkakaloob na sa atin yung biyaya o regalo ng Diyos na tatamuhin na natin yung pagkabuhay na mag-uli sa mga patay.
Sabi nito, hindi sa ako'y nagtamo na o ako'y nalubos na, kundi nagpapatuloy ako baka sakaling maabot ko yaong ikinaabot naman sa akin ni Kristo Jesus. Kaya po, sa atin po, tinuturuan tayo na magsikap. Hindi ibig sabihin na lumipa lang ang ating dakilang Panginoon, sakop na tayo. Pero kung wala namang kaugnayan sa pamamagitan ng pananampalataya, kahit na, nakita lang natin siya, pero walang connection, kasi pananampalataya po ang magkukunek ng ating sarili at sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kasi kung halimbawa, para lang siyang panoorin na nakita natin si Kristo, ipinako sa cross, pagkatapos nun wala na, magiging walang saysay ang buhay natin. Pero kung ilalakip natin na kaya pala siya, inalay niya ang kanyang buhay dahil tayo ay isang makasalanan, marapat na tayo naman ay magsisi at magbalik loob sa Diyos at magpasakop sa Kanya, sapagkat tayo po mismo ang gagawa ng kwento ng ating buhay sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kaya po kung halimbawa, yung connection lang natin sa mata, nakita lang, pero walang pananampalataya, magiging useless. Hindi po tayo sakop doon sa tinipahan ni Kristo. Kaya po, sa atin, pagsikapan natin na dapat maabot yung pinaka, pinakalayunin ng Diyos kung bakit niya sinugo ang kanyang bugtong na anak. Una, para ipangaral ang Ebanghelyo. At iniwan niya po ito sa atin at isinulat ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon. At ngayon, binabasa natin. At ito ang nagiging daan o gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At ito po ang nagtuturo sa atin upang hubugin tayo, upang mabaguhin ang ating pagkatao, na hindi na tayo dapat mabuhay sa dati nating kalagayan, na kung noon malaya nating nagagawa ang mga bagay na ayon sa sarili nating kalooban, ngayon, meron na pong pagpipigil. Dahil ilalapit na natin yung isang araw na pagsamba sa ating dakilang Panginoon na kung saan doon natin siya pinapupurihan sa pamamagitan ng mga awitin, mga panalangin, na kung saan nag-iipon-ipon tayo sa mga simbahan. Yun po ang ibig sabihin nito. Kaya po, huwag nating sasabihin sa ating sarili na ako'y pinatawad na, na ako'y nagtamo na, nakasama na ako doon sa iniligtas ng Diyos, na ako'y magkakamit na ng buhay na walang hanggan. Huwag nating sasabihin sa ating sarili na kumpiyansa na tayo, okay na. Kundi pagsikapan pa rin natin na walang iba, maabot yung mga bagay na hindi pa natin naaabot. Marahil siguro, Sa totoo lang po, kung tayo po ay katulad ng isang punong kahoy, na totoo nga, itinanim yung salita ng Diyos sa ating isip, dapat po magkaroon yun ng resulta. Kasi ang mangyayari po niya, halimbawa yung butil na itinanim, e puro dahon lang naman ang lumalabas, wala siyang nakikitang bunga o resulta na mula sa ating mga ginagawa. Kumbaga, walang pakikinabangan sa atin. Na kaya pala tayo tinawag ng Diyos dahil tayo po pala ay gagamitin upang sa ganoon, ang ebanghelyo niya ay dumaan sa atin at maipahayag din natin sa ating kapwa. Tayo yung magiging daan upang ang ebanghelyo makarating doon sa iba-ibang mga tao na nakakasalamuha natin. Ang hinihingi po dito na dapat na maabot natin, walang iba yung bunga na sa pamamagitan ng itinanim na salita sa ating mga tainga na ito'y tinanggap natin, dapat magkakaroon naman ng pagbabago sa ating pamumuhay. Na dapat nakikita yon sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa. Yun dapat ang abutin natin. Dahil magiging useless po yung pagtawag sa atin, pagkatapos hindi naman tayo pinakikinabangan. Kaya po, ang importante po dito sa atin, walang iba. Ano ba ang naging partisipasyon natin sa buhay na ibinigay ni Kristo sa atin, na binigyan tayo ng pag-asa, na baguhin muli, na tayo'y patawarin? Ano kaya ang naging resulta ng ating ginagawa? Nakakatulong ba tayo sa kapwa? Nakapaglilingkod ba tayo sa kapwa? O tayo ba'y nandun pa rin sa dati nating kalagayan na parang walang nangyari? Kumbaga, walang improvement, walang pag-asenso. Kaya, hindi ibig sabihin na kilala natin si Kristo. Nanalig tayo sa kanyang ginawa. Pero walang resulta sa ating ginagawa, magiging useless po. Kung si Kristo ay may ginawa para sa atin, meron din tayong gagawin para mas lalo pa nating palawakin pa, mas lalo pang i-improve ang ating sarili at higit sa lahat, na tayo po ay kasangkapanin ng Diyos upang ang salita ng Diyos ay patuloy na malagana at kumalat pa dito sa ibabaw ng sanlibutan. Yun po yung pinaka-purpose. Sapagkat ang plano ng Diyos, walang iba, sabi sa one seventeen, wala ni isa man sa kanila ang mapahamak. Panalangin ng ating dakilang Panginoon.
Liban sa tao humanap ng kanyang kapahamakan. Kaya po, kung tayo po ay nagsisikap na sa, sa ating sarili na hindi tayo mapapahamak, dapat kahit kaaway man yan, kaibigan natin yan, hindi natin kasundo, lahat yan ay pinahahalagahan natin dahil gusto natin kasama rin natin sila doon sa tinatawag na buhay na walang hanggan. Yun po yung gawin nating priority. Kung si Kristo, kahit ang mga nakapaligid sa kanya na kumukutya sa kanya, mahal niya. Kahit ang kanyang mga alagad ang isa doon ay naging lilo sa kanya, pinahalagahan niya. Dapat ganun din po tayo. Sapagkat tayo po mga tao, dapat kung papaano ang pagiging halimbawa na ginawa o iniwan ng ating dakilang Panginoon, siya na po natin dapat tularan at sumunod tayo sa yapak ng ating dakilang Panginoon. Sapagkat ito po ang magbubukas ng ating kaisipan na kung dati hindi natin kayang gawin, pero nagagawa pala natin, kaya rin pala natin. Kaya po, sa bagay na ito, ang kaugnayan kay Kristo ay isang napakagandang regalo ng Diyos. Yung masumpungan natin siya. Dahil makilala natin si Kristo, may mga nabago sa ating pagkabuhay. At yung mga bagay na hindi natin naaabot na dahil lamang sa ating buhay sa sanlibutan, mas lalo pa tayong pagpapalain at higit pa natin naaabot dahil kasama natin si Kristong gumagawa dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya po, ang pagtatagumpay ng tao depende po sa sarili. Kung walang connection kay Kristo, magiging useless. Sabi nga, kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kahit anong pagsisikap natin, magpuyat pa tayo, mag twenty-four oras pa tayong magtrabaho, kung walang pagpapala ni Kristo, magiging useless po. Pero kung kasama natin si Kristo, mas, mas madali pong padamihin. Hindi lang addition, multiplication. Anong pagkakaiba? Sabihin na lang natin, ten plus ten, yun lang buhay sa ibabaw ng sanlibutan, magiging twenty. Yun lang ang magiging income mo. Pero sa Panginoon, ten times ten, magiging one hundred siya. Ibig sabihin niyan, ang pagpapala ni Kristo ay higit pa sa inaasahan natin. Ganyan po, kumbaga, may pagbabago sa computation. Kasi po, halimbawa na lang sabi, sa pagpapatawad, makapito, seven, pitong ulit lang. Sa Panginoon, may times, seventy times seven.
Kaya po, palagi pong may, may arithmetic pagdating po na kasama na natin si Kristo. Kaya po dito sa bagay na ito, tinuturuan tayo na palawakin ang ating pag-iisip. Gayahin natin yung halimbawa niya, kahit man si Apostol Pablo, naranasan niya po yun. Na yung pagpapala ng Diyos sa kanya, na dati siya'y tagatahik lang ng tolda, mas lalo siyang pinagpala ng Diyos. At nakapaglilingkod pa siya. Bagamat inusip ang kanyang buhay, ibinilanggo, pero hindi po siya tumigil. Naghanap na lang siya ng tagasulat niya, si Tercio, upang ang ebanghelyo ay hindi mapigilan. Lahat ng binubuka o sinasabi niya mula sa kanyang bibig, may tagasulat siya at ipinahatid niya doon sa iba-ibang bayan. Kasama na nga dito ang mga taga-Filipos. Sabi pa po dito, mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot. Dapat datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot na, nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan, sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Kaya po, kung tayo po ay isa ng tagasunod ni Kristo, dapat po, sabi nga, looking forward na tayo. Huwag na natin balikan yung mga dati nating pinagdaanan. Sapagkat, sabi nga sa kasabihan, ang sa kasabihan ng tao, baliktad po kasi yan, ang hindi lumingon sa kanyang pinagdaanan, hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Pamantayan yun ng tao. Pero kung kay Kristo, huwag mo nang balik-balikan yung mga nangyari sa'yo. Lumipas na yun, hindi mo na yun maibabalik. Kaya dapat, sabi, sabi nga dito, hindi ko pa inaaring inabot. Pwedeng meron pang kakulangan sa ating mga ginagawa. Datapwat isang bagay ang ginagawa ko na nililimot na ang mga bagay na nasa likuran. Dapat po, yung mga nangyari sa ating buhay, gawin na lang natin siyang kwento ng ating buhay. Huwag na nating balik-balikan. Kung meron tayong nakasamaan ng loob, patawarin na natin sila. Kung meron tayong kagalit, ipaubaya na natin sa Diyos yung mga tao na yun. Kumbaga, humupa na dapat yung galit. Huwag na nating balikan yung nakaraan. Kundi, harapin na natin yung mga bagay na kung saan yung tinutungo natin. Dapat may direksyon. Kasi ang mangyayari po dyan, mababaon tayo doon sa isang kalagayan, hindi tayo makakausad. Ang mangyayari po niyan, paano natin matatamo yung inihanda ng Diyos sa atin? Kung pagdating doon sa daan, doon tayo, uh, doon tayo na Tumirik, kumbaga sa sasakyan, papunta ka sa isang lugar, eh tumirik ka, wala ka nang ginawa. Kundi, ang ginawa ko, bumalik ka pa. Ang mangyayari, hindi ka makakarating talaga sa paroroonan. Kaya po, sabi nga dito ng ni Apostol Pablo, nagtutumulin. Kumbaga, doble ang bilis na dapat pagsikapan nating maabot yung mga bagay na dapat nating maabot. Sa totoo lang, marami pa tayong mga bagay na dapat nating abutin. Pero sa tulong ng ating dakilang Panginoon at sa lakas ng ating pananalig sa Kanya, ipagkakaloob po niya yan sa atin. Siguro po, hanggang dito dyan na lang ang pakikibahagi natin ngayon. Nakarelate tayo sa Ebanghelyo ngayon. Salamat sa Diyos at ano man ang ating mga kahilingan karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. At anumang aral natin napakinggan, i-apply natin sa ating pamumuhay. Itanim natin sa ating isip, sa ating puso, at gawin natin itong batayan upang sa ganon, meron tayong matutunan. Kinabukasan, i-apply natin sa pag-uwi natin sa ating mga. Salamat sa Diyos at mapagpalang hapon sa bawat isa.